Okay, mga idol, no. So sa karon, ako ning ipakita sa inyo ang pader nga akong gibuhat. So medyo dako-dako man gid ni, mga ka-idol.
Wow ka!
So ang atong istoryahan diri, mga ka-idol, kung giunsa nako ni pagbuhat, mga ka-idol, nga ako lang isa.
Talaga?
So mga ka-idol, kung gusto ninyong mahibaw-an, mga ka-idol, kung giunsa nako ni pagbuhat nga ako lang isa, mga ka-idol, kini ang atong istoryahan.
Bakit?
So karon, mga idol, kung bago pa lang diay mo nasaag sa akong channel, mga idol, ayaw mo kalimot, idol, nga automatic i-subscribe para magkita-kita pa ta, idol, sa sunod nako nga mga video, idol. Tara, mga idol. Kung bago pa lang diay mo nasaag sa akong channel, ayaw kalimot, mga idol, i-subscribe, Pinduta ang bell.
Talaga? Talaga?
Oy, pinduta ang bell again para masundan ninyo, mga idol, ang mga sunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you. Okay, sa karon, mga idol, nagsugod na ko og bangag or layout para sa mga poste.
Walang kakwenta-kwenta.
Okay, mga idol, no. Humana na ko og bangag ang bangag para sa mga poste.
Wow ka!
Sa sunod ako buhaton ani, mga idol, magbuo ko og bakal, mga idol, para ihulog nako dire sa bangag sa poste. Okay, mga ka-idol, no. In the first place, mga ka-idol, nagpalit ko og bakal dito sa hardware. Akong gibuhat, gidala nako dire sa akong area kay dire nako asimbulon. Dali ra man gyud dire asimbulon, mga ka-idol, kay naa man gud, dali ra sa putol-putolon kay naa koy grinder. So kung didto man gud sa area nako na, basin maabdan ko siyam-siyam didto, mga ka-idol. So karon, mga ka-idol, naghinay-hinay nako og buo. Okay, mga ka-idol, no, humana nako giputol-putol. So sa karon, ang akong buhaton, ako ni siyang asimbolon, mga ka-idol. Okay, no. Ako na gyud siyang giasimbol og naasimbol na gyud.
Ginoo ka talaga!
Okay, mga ka-idol, no. So akong buhaton karon, kini akong mga inasimbol, ako ni siyang dal-on na sa akong area. So layo pa ning biyahe ani, mga idol, isakay pa nako ni siya sa pedicab, mga isa ka oras pa ang biyahe ani, idol.
Okay mga ka-idol, no, nakarga na nako sa pedicab ug ako na ni siyang dalon dito sa area kay para ako na ning itaod. Let's go mga idol, adto na ta sa area. Magpagasolina sa ako mga idol ha, kay wala na'y gas ang akong pedicab. Okay mga ka-idol, no, pasulod na ko sa akong area mga ka-idol. Medyo sudlonon man gud ni gamay ning area nako diri mga ka-idol. Okay. Pasulod na ko sa area mga ka-idol. Medyo sudlonon ni akong area. Uy. Uy, di makaya ning dalan idol. Grabe ka lapok.
Wala kang awa!
Murag dinhi ra guro nako ni parking akong pedicab sa daplin og hakuton lang nako ni ang mga bakal kay di gini makaya mga idol, malubong gid ko ani mga idol.
Hindi ho!
Okay mga ka-idol, no, ako lang gid siyang gimano-mano og bit-bit padung sa akong area. Tungod kay wala na ako gipugos og sud akong pedicab basin maguba pa mga idol.
Wow ka!
So mga idol, ingani lang ang akong diskarte para mahuman ako og pader ang akong area. Okay, i-plaster na nako ang bakal para mabuhusan na nako mga idol. Okay mga ka-idol, no, medyo nataod na gid nako ang ubang mga bakal mga ka-idol. So ang sunod nga buhaton nako ani mga ka-idol, siyempre mag-mix na ko og balas simento para ibuhos na nako diri mga ka-idol.
Teka, tumigil ka dyan ha.
Okay mga ka-idol, no, mao ni ang akong gimix.
Kinakabahan ako sa'yo.
So karon sudlan sa nako ning balde kay mao ni akong pangbuhos. Sa karon dalon sa nako ni didto sa bangag nga akong buhusan. Okay. So karon mga ka-idol, ibubo na nako ni diri sa bangag. Kining bangag nga gibutangan akong bakal kay mao ni ang pundasyon sa pader unya nga akong buhaton. Okay no. Ang sunod na akong buhusan kini na pong bangag nga pundasyon sa hollow block para makapag-pile ako og hollow block karon.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Okay mga ka-idol, no, sa karon nakasugod na ko og pile og hollow block. So ingani lang mga ka-idol ang diskarte nako.
Wow ka!
Okay no. Naa na ko'y na pile nga tulo ka layer nga hollow block. Sa karon akong buhaton, ako na siyang babagan og bakal para musamot og ka ligon. Okay mga ka-idol, no. Diri nga side humana nako og pile.
Wala ka na paraan!
So ang kulang na lang diri ang pagbuhos sa poste. So ang sunod nako buhaton mga idol sa pika side na pod. Okay no. Nasugdan na nako ang diri nga side. Okay mga ka-idol, no. Taas-taas na gyud ang akong napile diri nga side mga idol.
Ano ba pakialam mo?
So inahinay lang gud ang trabaho mga idol. Ang importante dia mga idol, balag hinay basta Kanunay.
Sus! Ginoo ka talaga!
Okay mga idol, no. Last piling na lang nako ni diri nga side mga idol. So mga idol, ingani gyud no kung kita ra isa ang magtrabaho. Kita ang magmasa sa simento, kita ang maghakot og simento, kita ang maghakot og hollow block, kita ang mudawat og hollow block, kita ang mukatkat para ibutang ang hollow block. So ingani sa kakapoy mga idol, pero makalingaw. Okay, akong buhaton karon, pananggalo na nako ning porma sa poste nga akong gibuhusan para makita na nako akong agi kung nangahiwi ba ni o wala.
Wow ka!
So ako na silang pananggalon.
Anan mo, ang kulit mo!
Okay mga idol, no, sa hinay-hinay na human ra gyud ako og pader ang dire nga side na ako lang gyud isa ang nagkubi-kubi.